SM Foundation, ipinagdiwang ang pagtatapos ng Class of 2023 Scholars. Narito ang special report.
Ipagdiriwang ng SM Foundation ang pagtatapos ng kanilang 397 scholars sa gaganaping event sa SMX Convention Center sa Pasay City sa November 28. Sa naturang event, itatanghal ang graduates na siyang magiging testamento sa kanilang determinasyon na iangat ang buhay ng kanilang mga pamilya. Kabilang sa mga nagtapos na scholars ang 8 summa cum laude, 72 cum laude, 55 magna cum laude at 26 na academic distinction awardees. Itinatag ang scholarship program ng SM Foundation noong 1993 upang makapagbigay ng financial support sa higit 8,000 college at technical vocational scholars. Nais tiyakin ng scholarship program na ito na mayroong access sa dekalidad na edukasyon at oportunidad na makaalis sa kahirapan ng mga karapat-dapat na estudyante, lalo na ang mga galing sa low-income communities. At yan ang special report. Ako si Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.